Morning! Ayan po, nanganak na naman yung isang kalabaw. Nanganak siguro ito mga alas 12 ng gabi, kaya hindi na namin napansin. So, ayan, ang anak niya, babae. Ayan po yung inahin niya. Sana'y mabait siyang gatasan. Pero di po muna ito magagatasan ng ano kasi kailangan masuso ng anak yung gatas niyang dilaw. Yung kulay dilaw. Ayun ang suso niya, oh. Hahaba. Haba ng utong. Ayan po, oh. Siya po si Pungol. <clears throat> Ang anak niya ay babae. Pang ilang anak niya na to?
Pangatlo na yan.
Pangatlong anak niya daw to. So, ayan, oh. Good morning. Magandang buhay.
Lalapit na ito itong maluwag.
Hindi namin siya na videohan. Minsan kasi nanganganak umaga o kaya madaling araw. Malamang to nanganak daw to mga alas 12 na, tulog na kami lahat.